Gemini at Aries. Sino nga bang magsasabing hindi pasok sa isa't isa? Matalino ang dalawang ito, parehong mahilig mag-aral at mag-usap. Patuloy silang nagbibigay ng mga bagay na nagpapalakas sa sistema o sa pag-iisip ng isa't isa. Sila rin ay nagnanais ng mga bagong karanasan at lagi nilang nais mag-explore. Sila naman din ay mahilig magbigay ng space para sa isa't isa. Pinapahalagahan nila ang independensya at nagbibigay sila ng puwang para sa isa't isa para huminga. Sila rin ay masayahing mga tao. Sila ay mapaglaro. At sila ay nagbibigay ng kasiyahan at kagaanan ng loob sa mga taong nakapaligid sa kanila. Sila rin ay mga taong sasamahan ka sa tagumpay. Itutulak nila ang isa't isa para sa tagumpay at sila ay suportado sa isa't isa. Sila rin ay kilala bilang mga atraktibong mga tao. Ang apoy ng Aries ay nagbabalanse sa hangin ng Gemini at lumilikha ng dynamic sa dalawang ito. Tiyak na magkakaroon ng hadlang sa daan, ngunit sa bukas na komunikasyon at pag-uunawa ay maaari nilang malampasan ito. Sa kabuuan, may potensyal ang Gemini at Aries para sa isang mapusok, nakaka-excite at puno ng pag-unlad na relasyon.